Aduna nay Kadiwa ng Pangulo sa General Santos City, Mayo uno ning tuiga. Kantidad nga singko pesos, makapalit na ka og isa ka sipi nga saging. twenty pesos lang usab nimo, makapalit na ka og isa ka kilo nga kamote.
Instead kay mahal ang bugas, pwede man nato siya ma-replace, no? So twenty pesos per kilo lang po. Uh, ang bugas nato fifty, so bisag sa isa ka kananan ma maka kuan ta og ingana, so maka-save ta sa kapigado karon mga panahon.
Daghan usab ang namalit sa baligyang bugas ni Minda Matal. Sariling tanom nila kini ug anaa sa singkwenta pesos lang ang presyo matag kilo.
Ah, itong sa imported rice, di ba, na chemicals, ini siya walay chemicals. Pure gid ni siya nga kuan, nang buga kuan gyud siya, nang sa farmers gyud, bagong harvest.
Gani ang konsumanteng sila Maria ug Rosana namalit na sa bugas ug gulay pangkonsumo dinhi aron makabarato.
Mahal tong sa dito sa uban, pero mas barato ni siya dire. Mo nang nipalit gyud ko. Sampo lang ka kilo kay mabudget pud nato ang uban nga kinahanglanon.
Compare sa merkado og diri, diri <laughs> gyud mas barato diri.
Luyo sa baligyang bugas, prutas ug gulay sa mga mag-uuma, duna sa baligyang mga managlahing delicacies ang mga micro, small and medium business owners. Tumong sa Kadiwa ng Pangulo, mao ang kalidad ug baratong produkto gikan sa mga mag-uuma, mananagat, micro-enterprises direkta sa mga konsumante.
Tayo, na mga, kami na mga consumer o tayo, dapat tinatangkilik natin yung local, local kwan, local produce, especially yung ga-, mismong mga farmer natin ang kwan, ang nagbebenta.
Pagpaklaro sa D A nga occasional lang usa kung pag-aablihan lang kini usa o kaduha matag bulan ug wala pa nahibal-an kung kanusa ang sunod nga schedule. Kahibaluan nga ang GenSan pila lang sa daghang Kadiwa ng Pangulo nga gi-launch sa tibuok nasod sugod kaniadtong tuig dos mil twenty-tres. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.